Aray, kalalabas lang ng trabaho. Makadaan muna din kay Mister M. Kay Mister M. Mister McDo. Makabili din ng ano? Makabili din ng mangangasngas. Dadaan muna kami din ni Q twenty-nine. Ni Q twenty-nine. Dini kay Mister M. Kay Mister M. Dadaan muna tayo diyan. Makabili ng mga ngasngas. Ayan, no. Are, kung sa parang ano are, stopover ng mga bus. Sa ngayon walang bus. Madaan muna din eh. Mabili ng mga ngasngas. Ito, dito ako ngayon sa terminal ng mga bike, ng mga bikers, dini sa simbahan ng Ponte Milvio. Sa isa sa pinagmamalaking simbahan ng Roma, dini sa Ponte Milvio. Napakaganda pong simbahan. Ayan, napakaganda simbahan ng Ponte Milvio. Maraming dumadaan ditong mga sasakyan, siyempre dahil galing sa iba-ibang lugar sila. Yung iba ay galing sa superhighway at yung iba ay lalabas papuntang superhighway. Kasi yung labasan yan, ang lalabasan yan ay yung superhighway kung tawagin, Autostrada. Tapos dini sa bandang kaliwa ay papuntang sentro ng Roma. Ayan. Ito naman ang tulay, isa sa tawidan na pinakama, pinagmamalaki din Castella, Castella ng Roma. Yan ay sa bandang kanan ay pa Roma, bandang kaliwa ay papuntang labas ng Roma.
Ito, may rebulto pa dito, si Jesus Christ. Yan ay sa bandang bandang kanan. Rin naman bandang kaliwa na rebulto ni Jesus Christ. Dito mi ngayon sa Via del Ponte di Castello Giubileo, ko angolo di Via Guido Grande. Ayan, yung taas na yon ay going to malayong lugar. <laughs> Hindi ko alam. Ako ay galing sa sa ano, sa Ponte Milvio. Nag ano lang ako, nag bike lane dahil mag-isa. Yung aking kausap ay wala pa, kaya ako'y umuna na. Ayos, napapawis in twelve, twelve kilometers. Namin ni Cube twenty-nine. Nakakabagong isikad si Cube twenty-nine. Nakakabago. Masarap siyang isikad dahil siya ay bagong palit ng kambyo, bagong palit lahat. Bagong palit ng kambyo, ng kadena, ng plato at saka ng sprocket. Masarap siyang tadyakan pero may pagkakaiba. Kakahingal din ng twelve kilometers. Siguro yung takbo kong yun nasa mga twenty-five to thirty. Kakahingal. Ito, kaikot bago umuwi. Nakarating din sa pinakamagandang pasyalan din sa Roma, Piazza Venezia. Sa ngayon matraffic kasi uwian. At saka may ginagawang linya C. Yan, ginagawang linya C kaya matraffic. Matraffic dito.
Ito, kaikot, naka napadaan din sa isa sa pinagmamalaking tourist spot ng ng Roma. Dito ginaganap yung kalayaan. Kalayaan ng Rome, Italy. Diyan lumalabas yung tatlong eroplano na may sign ng flag ng Italia.